Nagsana ang mga tao sa maluwang na bakuran pa lamang ng mga murado. Mga taong hamak at maliliit. Mga taong tinitingala at nabibilang sa mayayamang angkan sa kanilang lugar. Pinagsama-sama ng iisang dahilan, ang pakikiramay at pagbibigay pitagan sa taong namayapa sa huling pagkakataon. Kahit naman maraming tao, ay kitang-kita ang pagkakahati ng klase ng mga iyon. Grupo, grupo ang mayayaman at sila ang magkakausap. Ang mahihirap na karamihan ay manggagawa sa bukid ay may sariling umpukan. Ngumiti si Thea at gumanti ng kaway sa ilang kakilala bago dumiretso na sa loob ng bahay kung saan naroroon ang namayapa. Maliwanag na maliwanag sa loob dahil sa maraming ilaw sa paligid ng marangyang kabaong. May mga upuan sa gilid na magkakamukha na wari arkilado para sa inaasahang maraming makikiramay. May babaeng nakaitim sa tabi ng kabaong na wari inaalo ng lalaking nakakbay rito, nakatayong patalikod sa kanya. Kahit hindi pa niya nakikita ang mukha ng dalawa, tiyak na ni Thea na sina Doña Cecilia at Joseph ang mga iyon. Hindi niya maintindihan kung bakit waring sumasal ang tibok ng puso niya sa isiping magkakaharap sila ng binata. Mga babae at lalaki na lumapit sa mag-ina, kagalang-galang at tila mag-asawa. Kumamay ang lalaki kay Joseph nang malungkot ang anyo. Ang babae naman ay yumakap kay Doña Cecilia. Pagkatapos magpalitan ng ilang salita, ay naghanap na ng mauupuan ang mag-asawa. Saglit na nag-isip si Thea, dapat din ba siyang lumapit sa mag-ina o sapat nang maupo siya sa isang sulok at taimtim magdasal para sa kaluluwa ng yumao. Naisip niya, mabutan nga nagpakita siya kay Doña Cecilia kahit paano'y maipaabot niya ang pakikisentimiento sa butihing babae. Humugot siya ng isang malalim na hininga. Bahagyang iniliyad ang dibdib na tila nagpapalakas ng loob pagkuway diretso ng tinungo ang kinaroroonan ng mag-ina. Doña Cecilia, mula sa pagkatunghay na nasa kabaong, ay ibinaling sa kanya ng Doña ang tingin. Nakita niya ang matinding hapis na anyo ng babae. Mapulang mapula na at bahagyang namamaga ang paligid ng mga mata nito, tandang walang tigil ang babae sa pag-iyak. Thea, anito sa lalong napahikbing tono. Kumalas ito sa pagkakahawak ni Joseph at yumakap sa kanya. Nang yakapin ng Doña, napatitig siya kay Joseph. Bahagyang kunot ang noo nito sa pagkakatingin sa kanya. Wala na ang Don Emilio mo, Thea, panangis na Doña Cecilia sa balikat niya. Hinaplos niya sa likod ang babae. Talaga hong ganyan, Doña Cecilia. Una-una lamang tayong darating sa ganyan. Kalamayin niyo ang kalooban niyo. Kumalas sa pagkakayakap sa kanya ang babae. Pinahid ng puting panyong hawak ang mga luha sa mga mata. Hindi ko na alam kung paano ako ngayong wala na siya. Hapis na sabi ng matandang babae. Inakbayan ito ni Joseph. Mama, narito pa naman ako ah. Dahil sa ina naman nakatingin ang binata, malayang napagmasdan ni Thea ang anyo ng lalaki. Kahit hapis, hindi napingasan ang kagwapuhan ng binata sa kakaiba at walang kapares sa sino mang lalaking nasa paligid.
Stand out ang binata sa tikas, taas at kumpidenteng pagdadala ng sarili. Hindi niya inaasahang babaling ng tingin sa kanya ang lalaki, kaya huling-huli siya sa pagmamasid sa anyo nito. Nakikiramay ho ako, Senyorito Joseph, naapuhap niyang sabihin. Bahagyang kumunot ang noo ng lalaki, kung dahil sa pagtataka o pag-isip kung sino ba siyang nakikiramay rito o dahil sa pagtawag niya ng senyorito na hindi niya alam. Inakala naman marahil ni Doña Cecilia na ang unang dahilan kaya maagap itong nagpaliwanag. Siya ang anak ni Mang Nato, hindi mo na natatandaan. Mula nang manghina ang ama niya, si Thea na ang umako sa mga trabaho ni Mang Nato sa bukid. Tila lalong naragdagan ng kunot sa noo ni Joseph. Maya-may bahagya itong tumango. I remember, anito, ang batang masungit at suplada. Namula siya, hindi niya inaasahang natatandaan pa ng binata ang naging engkwentro nila noon. Napayuko siya. Takang napabaling naman si Doña Cecilia kay Joseph na hiwagaan marahil sa sinabi nito. Kaya mo ang mga trabaho sa asyenda? Tanong ni Joseph kay Thea. Madali naman ho. Tugon ng dalaga na napilitang tumingin dito. Ang tingin ko hindi naman nagkakalayong masyado ang mga edad natin. Ani Joseph na hindi na ngayon nakakunot ang noo. Huwag mo na lang akong hohoin at huwag tatawaging senyorito. Oo nga naman, iha. Ani Doña Cecilia, parang hindi ka na sa iba sa amin ah. Bumaling ang Doña kay Joseph pagkuwan. Ang totoo noon pa kinukumbinsi ko ng papa mo na sa amin tumira itong si Thea iho. Ewan ko nga lang ba kung bakit nagpakatanggi-tanggi ang ama nito. Kung tutuusin, napakalaki ng utang na loob natin sa kanila, lalo na rito kay Thea. Daig pa sa tunay na pag-aari kung pagmalasakitan niya ang lupa natin. Kitang-kita ni Thea na natigilan si Joseph. Naisip niya, akala yata ng lalaki ay pinariringgan ito ng ina. Dahil ito na mismong may-ari ng lupain ng mga magulang ay hindi nag-aasikaso roon at siya pang ibang taong pinagkatiwalaan ni Don Emilio ng tungkol doon. Hindi maaaring magalit si Joseph sa ina. Pero naisip niyang posibleng sa kanya mabaling ang inis nito. Baka akalain nito na pagsisipsip siya sa mga magulang nito kahit masagasaan ang binata. Natutuwa ako't may mapagkakatiwalaan sina mama at papa na pares mo. Ani Joseph parang matapat naman sa tinuran pagkuwan. Kinakagawa ko lang ho ang tungkulin ko. O hinuho mo na naman siya, puna ni Doña Cecilia. Ay pag-aralan ko pa lang ho sigurong tawagin siya sa pangalan. Napapahiyang sabi niya. Hindi na nagpilit si Doña Cecilia o si Mang Nato. Naalala nitong itanong, hindi mo yata kasama. Alam niyo naman ho ang itay, aniya sa tonong tila humihingi ng diskargo. Hindi na masyadong makabangon itong mga huling araw dahil mahina na ang katawan. Ko, kung bakit kasi ayaw namang pumayag pumasok sa ospital ng ama mong yun eh. Ipinaabot na lamang ho niya ang pakikiramay. Pero kapag bumuti-buti raw ho ang pakiramdam niya, ipipilitin niyang makita man lang si Don Emilio sa huling pagkakataon. Masakit din naman ho sa kanya ang nangyari.
Lumungkot na muli ang anyo ni Doña Cecilia. Lahat naman ay nabigla sa nangyari. Sa bahagyang paggaralgal ng tinig ng Doña, nag-alala si Thea na mapaiyak na naman ito. Mabuti na lamang at may lumapit sa mag-ina, isang pamilyang kadarating lamang, ang pamilya Lauchengco. Sina Doris at Eldo lamang ang kasama ng mag-asawa dahil ang dalawa naman ay wala at pang pamilya sa mga anak ng mag-asawa. Sa kanya agad nakatingin si Eldo. Nakangiti pang maluwang na alangan sa tingin niya dahil ang pakay ng mga ito ay pakikiramay. O napilit lamang ng mga magulang ang binata bilang kortesiya sa yumao nilang kapitbahay. Maayos nga ang tingin niya ngayon pati sa pananamit ng binata. Formal at hindi kapares ng mga dati nung sinusuot na rag at parang sa makabagong teenager. Si Doris naman, kahit pupunta sa namatay ayos na ayos at sexy pa rin ang kasuotan na ang kulay lamang ang ibinigay sa okasyong dadaluhan. Dark blue ang bestidang mini ng dalaga. Napansin ni Thea kay Joseph agad napako ang tingin ni Doris at kapares ni Eldo, nakangiti rin ito ngunit hindi nga lamang todo. Nakikiramay kami, Cecilia. Anang ina ni Eldo na humawak sa kamay ni Doña Cecilia at bumalik sa pisngi nito. Salamat, Corazon, ani Doña Cecilia. Si Joseph ay kinamayan ng ama ni na Eldo. Condolence, iho, anang matandang lalaki. Salamat ho. Magalang na tugon ni Joseph. Nasiwa si Thea sa kinatatayuan. Naisip niyang hindi na siya kailangan sa harapan. Doon na ho muna ako. Magalang niyang pagpapaalam kay Doña Cecilia. Sige, iha. Bumaling siya kay Joseph. Sen, Joseph, pagtatama ng binata. Napatingin kay Thea si Doris. May pagtataka sa anyo. Doon muna ako, sabi na lamang niya. Hindi pa rin magawang banggitin ang pangalan ng bagong Panginoon. Bahagyang galaw lamang ng ulo ang naging tugon ni Joseph. Bumaling siya sa pamilya Lauchengco. Maiwan ko ho muna kayo. Sige, iha. Ani Doña Corazon. Sasamahan na kita, Thea. Ani Eldo na humiwalay sa pamilya nito. Tumabi sa kanya. Nakita ni Thea bahagyang kumunot ang noo ni Joseph sa pagkakatingin sa kanila ni Eldo. Mabuti na lamang at narito ka rin, sabi ni Eldo nang nakaupo na sila sa rattan chairs na para talaga sa mga nakikiramay. Sa dakong hulihan sila pumwesto at tila sila pa lamang ang nakaupo sa hanay na yun. Hindi na ako mababagot ngayon, masayang sabi uli ni Eldo. Ikaw talaga, pigil mainis na sabi niya. Kahit may namatay hindi ka man lamang nakisentimiento. Nawala ang pagkakangiti ni Eldo. Sumulyap sa mga magulang na kausap pa rin na Doña Cecilia at Joseph. Alam ko namang plastikan lang yan eh. Baka nga ang totoo niyan, natutuwa pang mga old school dahil wala nang pinakamalakas na kalaban nila sa Labrador. Eldo, hindi siya talaga makapaniwala sa kanya na kayang sabihin niyon ng lalaki nang walang pakundangan sa mga magulang. Alam mo kung bakit ganito ako, Thea? Baling uli sa kanya ng lalaki. Kung bakit ang tingin sa akin ng mga tao ay weird, tarantado at kakaiba. Kasi umaakto ako ng totoo. Hindi ako plastic na kahit ayokong ngumiti. Ngingiti ako dahil lamang ilan ang tama o kalakaran na ini-expect sa akin ng mga nasa paligid ko.
Pag galit ako, nagwawala ako. Ipinakikita ko. May mga manifestations, hindi ko itinatago. Kapag masaya ako, tumatawa ako, kahit wala sa lugar. Kahit akong magiging katawa-tawa. Nabubuhay ka naman sa mundo na naliligid ng tao, Eldo. Hindi pwedeng ang sarili mo na lamang ang pagbibigyan. Minsan kailangan din natin kumumporme sa kung ano ang inaasahan ng mga kahalubilo mo. Kalokohan yun para sa akin. Hindi na lamang siya kumibo para hindi humaba ang usapan. Ibinaling niya ang tingin sa kinaroroonan ng kabaong. Nakita niyang sina Joseph at Doris ang magkausap ngayon habang abala ang matatanda sa kung anumang pinag-uusapan. Hindi niya maintindihan kung ano ang naramdaman nang humawak si Doris sa braso ni Joseph at waring kinukonsola ang binata. Selos, pananaghili. Pinaalalahanan niya ang sarili na realidad ang nasa harapan niya. Hindi pangarap na kapares ang madalas niyang pangarapin. Noon ay kanyang-kanya lamang si Joseph. Walang iba. Walang Doris. Pero pangarap nga lamang iyon at dapat niyang ihiwalay sa totoo. Ang realidad ay isang pares ni Doris ang maaaring humaplos sa binata. Ang karapat dapat umangkin dito. Iniiwas niya ang tingin sa dalawa. Aalis ka ba agad dito? Tanong ni Eldo. Ha? Baling niya rito. Ang sabi ko kung aalis ka agad. Oo, walang kasama ang itay ko. Ibinilin ko lang kay Agnes. Ihahatid kita, pero magmerienda muna tayo sa bayan. Eldo, alam mo namang hindi ako basta-basta nakaalis sa amin ng matagal. Hindi maaaring walang kasama sa bahay ang itay. Parang tumigas ang anyo ng lalaki. Nakaalis ka naman ngayon, di ba? Ano na ba yung konting oras pa na wala ka sa inyo? Nag-aalala nga ako saka, saka hindi mo talaga gustong pagbigyan ako. Yun naman ang totoong dahilan, di ba? May bitterness sa tono ng lalaki. Hindi naman sa ganun. Come on, Thea, kung minsan naiisip ko, kapares ka rin ng lahat na plastic. Umiling ang binata na parang hindi naman yun ang gustong tukuyin, kundi nag-iisip pa ng ibang description hindi kasing lala ng sinabi nito. Totoo talaga ang sinabi ko sa Eldo. Kung may panahon nga lamang ako, bakit naman kita hindi pagbibigyan? Yan kasi ang mali sa sitwasyon mo eh. Halos magpakamatay ka na sa paninilbihan sa mga Morado, pero hindi ka man lamang maalalang gantihan sa paraang makaluluwag ka. Noon pala kami nila kinukumbinsing tumira sa kanila, pero ayaw lamang ng itay Eldo. Dahil alam nung matanda na ikaw lang naman ang pinag-iinteresan ng mga Morado. Iba na nga naman siyempre kapag nasa poder ka nila, sigurado silang hindi ka mawawala. Bakit naman ako mawawala? Tanong niyang tumitig ng direkta sa mga mata ng kausap. Dahil aagawin ako ng mga taong tulad ng pamilya mo na may pansarili ring interes sa serbisyo ko. Marami namang bagay yun. Tugon ni Eldo. Halimbawa ay naisipan mo makipagsapalaran sa ibang lugar o kaya naman magkaasawa ka at iwan na sila. Hindi ko sila iiwan. Aniyang nakatimo sa isip ang pangaral ng ama.
Sa kanila ka rin mamamatay ng dilat ang mga mata, kapares ng mangyayari sa ama mo. Bigla ang akyat ng dugo sa kanyang ulo sa narinig. Marahil kung wala lamang sila sa okasyong iyon, nasampal na niya si Aldo. Pigil ang, ang galit na tumayo siya. Palagay ko walang saysay ang makipag-usap sa iyo, Eldo. Aniya sa kinokontrol na tinig. Tumalikod siya, tinungo na sina Doña Cecilia para magpaalam. Paalis na siya ng maraanan si Aldo. Nakatayo sa tapat ng inuupuan kanina. Matiim ang pagkakatingin sa kanya. Binilisan niya ang mga hakbang para malayuan agad ito. Alam naman niyang para na niyang sinabi sa lalaki kanina na di niya niya pahatid dito ng galit niya itong iwan kanina.